Isang taon na mula nang lumipat si Nanay Shoni sa Barangay Balili, La Trinidad, Benguet. Dahil malapit sa Balili River, malaki ang kanyang pangamba para sa kanyang kaligtasan tuwing malakas ang pag-uulan.
Medyo tumaas nga eh. Lalo nung <laughs> lalo nung ano ng hangin, natakot konti. Pero may mga ano naman dyan, siguro may mag, may mga rescuer pag ganun.
Isa lamang siya sa daan-daang mga residente sa Barangay Balili na nangangamba sa patuloy na pagtaas ng lebel ng tubig sa Balili River. Ngayong araw nga, July twenty-five, tuluyan nang tumaas ang lebel ng tubig ng ilog dahil sa bagyong Emong.
Nag-monitor kami sa mga creeks, sa mga waterways. Gawa nung kaninang five thirty, uh, muntik nang umabot sa critical level ang tubig natin.
Makikita sa aking likuran ang sitwasyon ngayon dito sa Balili River, La Trinidad, Benguet, kung saan mataas na at malakas ang pagragasa ng tubig dito sa ilog na ito. Kaya naman pag nagpatuloy pa ang pag-uulang dala pa rin ng bagyong Emong at habagat, maaaring pumantay ang tubig na ito sa tulay at maaapektuhan ang mga residenteng nakatira dito mismo. Puspusan naman ang kanilang pagbabantay sa lebel ng tubig, lalo na kung sakaling kinakailangan nilang palikasin ang mga nakatira sa paligid ng ilog.
Masyadong mag-ingat po sila gawa nung, ato, at least pinuntahan namin yung, kung maalala nyo, last year, may nalunod dito sa may Mamaga uh, Creek, galing nung Ambiong. Kaya yun, nakapinuntahan namin para in case na may mga naglalaro doon ng mga bata, is uh, masaway po sila.
Samantala, isinarado naman sa mga motorista ang Kennon Road matapos ang pagguho ng lupa at pagbagsak ng mga bato sa itaas na bahagi ng tunnel. Pinalilikas naman na ang mga residenteng nakatira malapit sa pagguho. Angel Arquero, R N G News.